Ngayong araw nga guys, samahan niyo ako magpalit ng head gasket. Ngayong gagamitin nating head gasket na in-order ko lang sa Lazada. Wala pa ngang two hundred plus to mga idolo. Dito nga, prepare ko lang yung mga tools na aking gagamitin. Tsaka yung head gasket. Makikita nyo nga dito guys na may tagas na ang ating Raider one fifty. Ayan guys oh. Mga langis-langis. Ayan guys. Ang una nga nating tatanggalin ay ang bolts ng kanyang oil cooler. Gamit lang tayo ng Allen size five. Tanggalin nga lang natin yan. Pag okay na nga yung kabila, isunod nyo na tanggalin yung kabila. Pagkatanggal nga natin ng oil cooler, ipagilid nga lang natin to para ingatan lang natin wag maputol yung kanyang wire.
Sunod na tanggalin itong ano.
Sunod na nga natin tanggalin yung swako ng spark plug.
Ito may ginagawa ko.
Pagkatapos nyo tanggalin yung swako ng spark plug, pwede nyo nang tanggalin yung dalaw, apat na bolts.
Tanggalin natin ito.
Yan.
Lagay mo lang. Tanggal na natin guys.
Dito nga tanggal na nga natin yung mga bolts.
Tanggal na yung tanggal ko.
Yan. Hugutin na natin yung takip. Makikita nga natin dito na sobrang tagas na tagas na nga.
Guys, tanggal.
Palitin na talaga yung ating top gasket. Yan o. Sobrang dami na ng langis.
Sobrang dami na.
Tapos yung mga alikabok, dikitan na.
Linisin na rin natin ito mamaya.
Ang gagawin nga natin yan guys, lilinisan muna natin yan. Yan guys oh. Medyo may tagas na nga siya. Tagas-tagas na talaga. Yan yung ating ano, lamang loob. Dito nga guys, tanggalin na natin yung lumang gasket ng ating head. Ayan guys oh. Hirap tanggalin. Hmm. Sobrang dumi na rin na ito. Guys. Sobrang ano na, lutong na. Palitan na yan natin ng ano, bago. S J P galing Indonesia. Sama nyo nung ano yung linisin guys.
Ito guys, sabunin natin to. Tapos, ayun, tanggalin natin yan guys. Linisan natin yan guys. Sabunin natin yan. Tara! Tapos nga nating linisan guys, kabit na nga natin yung bagong gasket natin. Siguraduhin nga lang natin guys na nakalapat ito para maiwasan natin ang pagtagas muli. Kabit lang natin yan guys. Dahan-dahan lang, huwag magmadali. Yun guys, okay na nga, na-check ko na nga, lapat na lapat na nga yan.
Kakabit na natin siya.
Pag okay na nga guys, kakabit na nga natin siya. Dito nga guys, kakabit na natin siya. Balik na nga natin siya dati, sa dati niyang pwesto. Dito nga, nilapat ko na, ibalik na nga natin yung mga bolts niya. Yun guys, balik nyo lang yung mga bolts. Yun nang may balik yung mga bolts guys. Ibalik nyo na nga yung swako ng spark plug. Tapos ibalik nyo na nga rin yung oil cooler. Balik nyo na sa dating pwesto kasi all goods na yan. Pag naibalik nyo na nga lahat guys, subukan natin siyang paandarin. Tapos painitin lang natin, check natin kung may tatagas pa. Dito nga guys, nanibago ako sa aking motor. Super hard starting nga siya. Mukhang kailangan nang linisin yung karburador at check yung spark plug. Dito nga guys, nanibago din ako sa tunog ng aking makina. Sobrang ingay na nga. Kailangan na rin tignan yung manual tensioner.